Sabi na si Harry Roque, naku, kung ano talaga, <laughs> kung ano-ano talaga ang sinasabi na itong isang ito, ano ho, hindi na lang magpakita, ipakita ang tapang, humarap sa mga investigasyon, at lumutang na nga kasi nagtatago etong damuhong ito. Sabi niya, sanib puwersa na daw ang mga D D S at mga Dilawans, mga Kakampink. We, <laughs> kailan yan? <laughs> Kasi daw, uh, tungkol doon sa budget nga, napakalaki ng ating budget sa twenty twenty-five. The budget debacle in the most or in the last month of twenty twenty-four gave uh, rise to massive public indignation, including reaction from the Dilawans. Normal yun. Talagang magre-react ang mga tao pag hindi nila masyadong naiintindihan ang sitwasyon at pag hindi pa nila naaarok kung ito talaga ay tama o mali. Matagal minsan ang process uh, nung tinatawag na discerning, di ba? Kung paano mo malalaman na tama ba ito, sa ikabubuti ba ito ng bansa natin, pansariling interes ba ng Pangulo ang inisip niya nung si, nag, nag-sign na siya ng budget for twenty twenty-five, mga ganong sitwasyon. Pero hindi ibig sabihin na ito ay makikipag-alyansa um, na ang mga Kakampink, ang mga tinatawag niyong Dilawans sa inyong mga diehard. <laughs> Sabi nga dito, in your dreams. Pwede daw pala ito, sabi ni Harry Roque. After all, we only have one Philippines that we dearly love. Oo, totoo, one Philippines ito. Pero ang mga naninirahan sa ating bansa ay mga Filipinas. At hindi kasama dyan ang mga Duterte citizens na katulad ninyo. <laughs> uh, the diehard, or D D S, as we all, all are aware, have been waging a lonely battle against the current administration. Ito kasi yung kanyang, isa sa kanyang pinagpuputok ng butsi na hindi pa daw nag, uh, nagpapa-hair follicle test nga daw si P B B M para nga ma-determine na ang kanyang physical at mental fitness to lead the country. Yan. Yan ang gusto nila. Malaman na walang kakayahan ang nasa Malacanang. O kamakailan lang, ano ho, nag-revamp, nag-reorganize ng National Security Council. Napakatalinong desisyon nun. Tapos sasabihin niyo, walang kapasidad, hindi uh, fit mentally ang nasa Malacanang to lead our country. At tapos ano, yung katulad ni Sara na nagmura on television, sa social media, nagbanta. Tapos sasabihin niyo, yun yung normal, yun yung fit, diba? Mentally, aba, kakaiba kayo. Baliktad na ata ang kaisipan niyo, ano ho. Pero ang totoo niyan, uh, wala namang, wala namang batas na dapat ay mag-undergo ng, ng follicle hair, follicle test, hair follicle test ang sino mang, sino mang nasa gobyerno. Wala po yan sa batas. Hmm?
Kaya wala kayong habol. Kaya ito yung madalas kong sabihin na itong mga nasa kabilang kampo ng mga, yun nga, itong mga D D S, lahat halos ng kanilang paratang ay either walang basihan or wala silang pwedeng, uh, pwedeng lusot pag legal na ang usapan or usapin. Oh, ayan. Hmm, tuwang-tuwa itong si, uh, si Harry Roque na kuno ay may mga nagsasalita ng mga Dilawans at mga Kakampink tungkol nga sa budget uh, na ng twenty twenty-five. Ibig sabihin daw, mukhang hindi na pabor ang mga Dilawan at ang mga Kakampink sa, sa, sa nangyayari sa ating bansa. Sa issue na yan, oo, talagang may magsasalita. Pero sa kabuuan, siguradong mas maraming kababayan natin, Dilawan yan man o Kakampink, ang walang masyadong masasabi or walang masyadong reklamo hanggang sa ngayon sa nasa Malacanang. Malungkot yan. At totoo na malaking sampal yan sa mga Duterte dahil ang pangarap nga nila ay magsanib puwersa ang mga Kakampink, mga Dilawans at mga diehard. Yak!